Kahulugan ng coat sa panaginip. Ang isang coat sa panaginip ay nagsisilbing balabal na bumabalot sa iyo ng mga nakatagong mensahe at mga simbolo na naghihintay para sa iyo na ibunyag. Ito ay simbolo ng proteksyon, init at pagkakakilanlan. Ngunit paano isinasalin ang mga konseptong ito sa mga larangan ng panaginip? Ang imaheng ito sa loob ng iyong panaginip ay makikita bilang iyong subconscious mind na nakikipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng mga visual na simbolo. Ang isang coat ay naglalaman ng maraming katangian na isinasalin sa larangan ng interpretasyon ng panaginip. Una, ang proteksyon. Sa kaibuturan nito, ang isang coat ay nagsisilbing isang paraan ng proteksyon laban sa mga panlabas na elemento. Ang panaginip tungkol sa isang coat ay madalas na nangangahulugang naghahanap ng kanlungan mula sa mga hamon at kahirapan na iyong kinakaharap sa iyong paggising sa buhay. Nangangahulugan ito ng pagnanais para sa kaligtasan, kapwa pisikal at emosyonal. Pangalawa, warmth. Ang coat ay nagbibigay ng init at pinoprotektahan ka mula sa malamig at malumit, malupit na panahon. Sa iyong mga panaginip, ang isang coat ay maaaring sumagisag sa pangangailangan para sa emosyonal na init at pagpapalagayang loob. Maaaring magmungkahi ito ng pananabik para sa koneksyon at pagiging malapit sa iba. At ang pangatlo, ang pagkakakilanlan. Ang coat na pinapangarap mo ay maaaring kumatawan sa iyong panloob na sarili na nagpapakita ng iyong pagkakakilanlan. Maaari itong mag-alok ng isang paraan upang ipakita ang iyong sariling katangian at pagiging natatangi sa mundo. Ang panaginip tungkol sa isang coat ay maaaring i-highlight ang isang pagnanais na kumpiyansa na ipakita ang iyong sarili ng totoo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maruming coat. Naranasan mo na bang magsuot ng maruming coat? Ang maruming coat ay isang malakas na simbolo na kumakatawan sa mga hadlang at hamon na maaari mong makaharap sa iyong paggising sa buhay. Kung nanaginip ka ng maruming coat, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa mga paghihirap o pakiramdam na nalulula ka sa iyong mga pasanin. Kapag nanaginip ka ng maruming coat, ito ay isang paalala na ang buhay ay hindi palaging smooth sailing. Ang dumi at mantsa sa coat ay sumasalamin sa mga hadlang at pag-urong na nararanasan mo sa ating paglalakbay. Ito ay nagpapahiwatig na hindi tayo nag-iisa sa pagharap sa mga pakikibakang ito. Kung makakaranas lamang tayo ng madali at walang pakialam na mga sandali, hindi tayo magkakaroon ng pagkakataong magkaroon ng katatagan, matuto sa ating mga pagkakamali o pahalagahan ang tamis ng tagumpay. Sa makatuwid, ang panaginip ng isang maruming coat ay nagpapaalala sa iyo ng mga paghihirap ay mga hakbang lamang tungo sa isang mas matatag at mas matalinong bersyon ng ating sarili.
Bukod dito, ang simbolo ng isang maruming coat sa panaginip na ito ay tumutukoy sa kahalagahan ng pagmumuni-muni sa sarili at pagsisiyasat ng sarili. Kung nanaginip kang magsuot ng maruming coat, hinihimok ka nito na tignan mabuti ang iyong mga kilos, pagpili at pag-uugali na maaaring nag-ambag sa iyong mga hamon. Hinihikayat tayo nitong tukuyin ang mga lugar na pagbutihin, paglaki o pagbabago. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na maging tapat at tanggapin ang responsibilidad para sa iyong mga aksyon na nagpapahintulot sa atin na gawin ang mga kinakailangang pagsasaayos upang humantong sa isang mas maliwanag na hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng coat. Kapag napanaginipan mong isuot ang nakaestilong damit na ito, nangangahulugan ito ng isang bagong tuklas na pakiramdam ng proteksyon at seguridad. Ito ay nagpapahiwatig na handa kang protektahan ang iyong sarili mula sa anumang mga hadlang na maaaring dumating sa iyong paraan. Kung nanaginip ka magsuot ng coat, ito ay isang palatandaan na handa ka nang harapin ang mundo ng may kumpiyansa na hakbang. Ang coat sa mga panaginip ay nagmumungkahi na handa ka nang alisin ang iyong lumang balat at yakapin ang isang bagong kabanata sa iyong buhay. Maaari itong magpahiwatig ng panahon ng personal na paglaki kung saan ang mga nakaraang karanasan o kawalan ng katiyakan ay hindi na nagpapabigat sa iyo. Ang panaginip na magsuot ng coat ay nagsasabi sa iyo na handa kang harapin ang hindi alam at maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng coat. Ang panaginip na mawa- mawalan ng coat ay nagpapahiwatig na matinding pagnanais para sa pagbabago at pagpapalaya mula sa mga paghihigpit na ipinataw sa iyo. Ang panaginip na ito ay hudyat ng pananabik na lumaya mula sa mga inaasahan at responsibilidad na nagpapabigat sa iyo. Iminumungkahi nito na handa ka na magsimula sa isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili kung saan ang pagtanggal ng iyong dating sarili ay nagiging pundasyon para sa pagtanggap ng mga bagong pagkakataon at personal na paglago. Sa panaginip na ito, ang coat ay kumakatawan sa mga layer ng conformity na hindi na nagsisilbi sa iyo sa iyong tunay na potensyal. Ang pagkawala ng isang coat sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa bingit ng isang makabuluhang panahon ng pagbabago. Yakapin ang kaguluhang mula sa panaginip na ito dahil ito ay nagpapahiwatig na mga hangin ng pagbabago ay umiihip sa iyong paraan.
Isama ang simbolismo ng coat at bitawan ang anumang mga takot o pag-aalinlangan na maaaring humadlang sa iyo. Magtiwala sa iyong kakayahang umangkop at mag-navigate sa mga hindi pa natukoy na teritoryo ng buhay. Kung paano ang pagtanggal ng coat ay nagbubukas ng posibilidad na matuklasan ang mga nakatagong lakas at yakapin ang bagong tuklas na kalayaan. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na yakapin ang pagbabago at yakapin ang mga kapanapanabik na posibilidad na naghihintay sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang fur coat. Ang fur coat ay hindi lamang isang piraso ng damit, kundi isang simbolo ng kagandahan, karangyaan at prestihiyo. Ang panaginip ng isang fur coat ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanasa para sa isang buhay na puno ng karangyaan at karangyaan. Ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais na palibutan ng iyong sarili ng kagandahan at estilo upang mapansin at humanga ang iba. Kung nanaginip ka tungkol sa isang fur coat, ito ay isang senyales na handa ka ng yakapin ang isang mas indulgent na pamumuhay at palayawin ang iyong sarili sa mas magagandang bagay sa buhay. Samantalang, ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng iyong pananabik para sa material na kaginhawaan at seguridad. Iminumungkahi nito na humingi ka ng katatagan at proteksyon tulad ng isang fur coat na nagbibigay ng init at pagkakabukod. Naghahanap ka ng isang pakiramdam ng kaligtasan at katiyakan at ang iyong subconscious ay gumagamit ng simbolo ng fur coat upang ihatid ang mensaheng ito. Hinihimok ka ng iyong mga panaginip na unahin ang iyong kapakanan at lumikha ng isang sanktuaryo upang madama ang seguridad at protektado. Ito ay tanda ng nalalapit na tagumpay at pagkilala kung ikaw ay sapat na mapalad na makatagpo ng isang fur coat sa iyong panaginip. Ang simbolo na ito ay kumakatawan sa tagumpay, tagumpay, pagsusumikap at mga gantimpala sa dedikasyon. Ang iyong panaginip ay nagsasabi sa iyo na ang iyong mga pagsisikap ay nagbubunga at ikaw ay nasa tamang landas patungo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Ito ay nagpapaalala sa iyo na patuloy na sumulong dahil ang tagumpay ay nasa iyong kamay. Ang pananabik na kasama ng pami- panaginip na ito ay naghihikayat sa iyo na ituloy ang iyong mga pangarap ng masigasig at determinado. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kapote. Ang kapote ay hindi lamang isang simbolo ng proteksyon mula sa ulan, kundi isang simbolo din ng katatagan at paghahanda. Kapag nanaginip ka ng kapote, nangangahulugan ito na handa ka ng harapin ang anumang pagsubok na darating sa iyo. Ipinapakita nito na mayroon kang lakas at determinasyon na harapin ang anumang unos na ihagis sa iyo ng buhay.
Ang panaginip ng kapote ay partikular na makabuluhan kapag nakita mo ang iyong sarili sa isang panahon ng kawalan ng katiyakan o pagbabago. Para bang hinihimok ka ng iyong subconscious na ihanda ang iyong sarili sa mga hindi inaasahang pagbuhos ng buhay. Kung nakikita mo ang iyong sarili na nakasuot ng kapote sa iyong panaginip, dalhin ito bilang isang senyales na maging maagap at handa sa anumang naghihintay sa hinaharap. Gamitin ang panaginip na ito bilang inspirasyon upang masangkapan ang iyong sarili ng mga kinakailangang kasangkapan at kaalaman upang harapin ang anumang sitwasyon. Huwag matakot na mangarap ng malaki at talunin ang iyong mga takot dahil ang kapote ay sumisimbolo sa iyong kakayahang tanggapin ang pagbabago at harapin ang mga hamon ng direkta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hanger ng coat. Kapag nanaginip ka ng mga hanger ng coat, ito ay nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan para sa organisasyon at kaayusan. Kinakatawan nito ang iyong pagnanais na maayos na mahang at ayusin ang iyong mga iniisip, layunin at mga responsibilidad. Kung madalas ka magkaroon ng mga panaginip tungkol sa mga hanger ng coat, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay aktibong naghahanap ng isang pakiramdam ng kontrol at balanse sa iyong buhay. Ang panaginip tungkol sa mga hanger ng coat ay maaari din maging simbolo ng pagbabago at pagbabago, tulad ng kung paano isinasabit ang mga damit sa mga hanger upang ipakita at ipakita. Ang iyong panaginip ay nagsasabi sa iyo na oras na upang ilabas ang iyong tunay na pagkatao. Ang panaginip ng mga hanger ng coat ay nagpapaalala sa iyo na yakapin ang pagiging tunay at bitawan ang anumang pakid o pagpapanggap na pumipigil sa iyo. Hinihimok ka ng kapanapanabik na simbolo na ito na umalis sa iyong comfort zone at ipahayag ang iyong mga iniisip at emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nagbibigay sa iyo ng coat. Kapag nanaginip ka ng isang tao na nagbibigay sa iyo ng coat, ito ay nagtataglay ng malalim na kabuluhan at kahulugan. Sa panaginip na ito, ang coat ay sumisimbolo ng proteksyon, init at suporta. Kinakatawan nito ang isang tao sa iyong buhay na naghahanap sa iyo at gustong panatilihin kang ligtas. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay inaalagaan at inaalagaan ng isang taong tunay na nagmamahal sa iyo at nagnanais ng pinakamahusay. Ang panaginip ng isang taong nagbibigay sa iyo ng coat ay maaari maging isang hindi kapani-paniwalang nakapagpapasiglang karanasan. Ito ay nangyayari kapag mayroon kang mga individual sa iyong buhay na tunay na nag-aalala tungkol sa iyong kapakanan. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo ng iyong espesyal na bono sa taong ito at ang kanilang nakakaaliw na presensya. Nangangahulugan ito na kung sakaling maranasan mo ang mga paghihirap o mga hadlang, isang tao ang nariyan upang gabayan at suportahan ka sa lahat ng ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang coat sa iba't ibang kulay. Ang panaginip tungkol sa isang coat sa iba't ibang kulay at lilim ay kumakatawan sa maraming mga aspeto ng iyong personalidad. Ang bawat kulay ay kumakatawan sa iba't ibang katangian o katangian na meron ka na nagbibigay ng insight sa iyong multifaceted na kalikasan. Ang pagtuklas sa makulay na spectrum ng iyong personalidad sa pamamagitan ng panaginip na ito ay maaari maging maliwanag at nagbibigay kapangyarihan. Ang panaginip tungkol sa isang Amerikana sa iba't ibang kulay ay maaari rin magpahiwatig ng pangangailangan para sa pagbabago at pagbabago sa iyong buhay. Kapag nakatagpo ka ng ganitong panaginip, madalas itong nagpapahiwatig na ikaw ay dumaraan sa isang yugto ng personal na paglaki at pag-unlad. Ang panaginip ay nagiging partikular na kapanapanabik kapag napagtanto mo na ang bawat kulay ay kumakatawan sa ibang aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pansin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na coat. Ang panaginip ng isang itim na coat ay kumakatawan sa iyong pagnanais na makontrol at makapamilit sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Sinasalamin nito ang isang bagong tuklas na kumpiyansa at isang pagpayag na yakapin ang iyong tunay na sarili. Isa pa, ito ay isang senyales na handa ka ng humakbang sa isang posisyon ng kapangyarihan at pangasiwaan ang iyong kapalaran na handang harapin ang anumang hamon na darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang brown na coat. Ang brown coat ay isang simbolo ng proteksyon at init sa mga panaginip. Ang panaginip na nakasuot ng brown na coat ay nangangahulugan ng pakiramdam ng ligtas at secure sa iyong paggising. Nagsisilbi itong paalala na mayroon kang lakas at kakayahan na malampasan ang anumang pagsubok na darating sa iyo. Kung nanaginip ka ng isang brown na coat, kunin ito bilang isang senyales na ikaw ay nasa tamang landas at ang magagandang bagay ay darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang berdeng coat. Ang kahulugan sa likod ng simbolong ito ay kasing kahulugan ng paglago at pagpapanibago. Ang berde ay nagpapahiwatig ng kalikasan at ang pag-unlad ng buhay. Kapag nanaginip ka ng isang berdeng coat, ito ay isang paalala na ang mga positibong pagbabago ay nasa abot tanaw at mayroon kang pagkakataon na yakapin sila ng bukas ang mga kamay. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na tuklasin ang mga bagong posibilidad at yakapin ang kasaganahan na maialok ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kulay rosas na coat. Ang panaginip ng isang kulay rosas na coat ay hindi lamang isang idol.
Fantasy, ngunit isang malakas na pagpapakita ng mga hangarin at adhikain ng isang tao. Ito ay sumisimbolo sa isang pagnanasa para sa isang bagay na higit pa, isang bagay na higit sa karaniwan. Kapag nanaginip ka ng isang kulay rosas na coat, makikita mo ang isang masigla, kagalakan at buhay na puno ng kaguluhan. Ito ay isang paalala na maghanap ng mga bagong karanasan at yakapin ang hindi inaasahang patuloy. Kung maaari kang maglakas loob na managinip ng isang kulay rosas na Amerikana, maaari kang maglakas ng loob na mangarap ng isang buhay na puno ng walang limitasyong mga posibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang um, coat. Kung nanaginip ka ng isang pulang coat, dapat mo isaalang-alang ang kahalagahan nito. Ang pulang coat ay nagsisilbing isang makapangyarihang simbolo na may malalim na kahulugan. Ito ay kumakatawan sa simbolo ng damdaming enerhiya at katapakan, katapangan na nananahan sa loob mo. Kapag nanaginip ka ng pulang coat, para kang hinihimok ng sansinukob na yakapin ang iyong panloob na apoy upang mag-apoy ng kislap na nagpapagatong sa iyong mga pagnanasa. Kung ang matingkad na imaheng ito ay lilitaw sa iyong mga panaginip, ito ay isang malinaw na senyales na ang pagnanasa ay handa na sa gitna ng entablado.